Sa Good Vibes, mga wala maubos nga utan kag prutas sang organic farmers ang nakalab-ot sa Home for the Aged kag sa institusyon para sa mga malnourished nga kabataan pinaagi sa bulig sang isa ka negosyante sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo.
Ang mga organic farmers halin sa nagkalain-lain nga bahin sa Negros Occidental ang mapauli kuntani bitbit pa ang nabilin nila nga mga kinilo-kilo nga mga utan kag prutas. Wala abi maubos ang ila nga mga baligya sa 18th Negros Island Organic Farmers Festival. Ang ini nga mangunguma nga taga Don Salvador Benedicto nagalalain. Kay masobra sa 50 kilos ang iya bayabas halin sa DSB, wala niya mabaligya kay man may mga samad kay naabtan abi sang bagyo nga Tino. Pero okay pa ang prutas. Gani gin-ayo niya ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation nga si Ramon Uy Sr. kung luyag niya baklon ang mga bayabas, pati na ang mga nabilin pa niya nga babana.
Ano natabo sa iya na, haw? Nga nag-amo na siya, oh?
Kay sa ano, sir, sa Pagbagyo bala, oo.
Bagyo?
Siguro paglampos-lampos nila. Amo niya ang iyang guwa.
Pero hindi siya idunot. Okay gid siya, ya.
Oo.
Ginpalantaw anay kun okay pa ang iya produkto kag ginpangbakal ini ni Uy. Nagbaton siya sang may kapin sa 12,000 pesos kay gin-ubos ni Uy ang iya nga mga baligya. Kutob sa mga prutas kag utan sang mangunguma nga wala maubos sa last day sang festival, ginkompra niya. Para kay Uy, magasto na kuno sa mga mangunguma nga mangita na naman sang kargahan sa ila produkto papauli sa ila nga mga lugar.
Yes, ma'am.
Sir, wala, tingala lang kami nga agi na pa ang damo ang mga produkto sa mga farmers nga wala na sold out. Ano man siya, sir?
Para nila maibalik eh, wala sila problema magbabalik. So, ano na lang purpose? Hindi na sila mababalik kung hindi sila maperde.
Ano naman na ba yun?
Pila ka na kadlaw sila di ka standby, di sila maperde pa sila.
Ano na yung baw ka namin sa imo, sir, nga ano, no, pagbulig.
Gani, dako ang pagpasalamat sa iya sa mga mangunguma.
Ayoko na, wala. Wala. Pag masalbar-salbar kami. Bisan pag-display kami, sir, sa ano, sir?
Sa?
Sa diri sa Kaliwa namon, basta ara sa buhi kami.
Ubos baligya niyo, son?
Oo.
Sir, thank you sa pag-ubos sa produkto sa kalain-lain nga Farmers Association sa Cadiz City. Malipay gid na sila nga wala may mabalik sila. Yes, sir, may ara ko actually. Naubos ko. Kay bakal gid. Thank you very much.
Pati mga pulis kag street cleaner nga nagbulig sa event nagbaton sa mga sinamak kag mga prutas. Pasalamat niya sa ila serbisyo.
Libre sa pulis kuno, sir, sa mga nag-duty.
Ang iban nga nagkadto sa venue para maglagaw, nakaambit pa sang libre nga mga utan kag prutas.
It's for you.
How much?
It's for you.
No pay?
No pay.
So you will not get old because you are giving things to me.
<laughs> Kaina sang aga, ginsuguran na nila deliver ang mga prutas kag utan sa Home for the Aged kag sa Missionaries of Charity Home of Joy. Ang iban, ipanagtag sa mga nabiktima sang Bagyo Tino. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.